Okay po, ang topic natin ngayon, uh, high blood pressure, pero kakaiba tong topic ko ngayon. Yung high blood na tinatawag, na tinatawag natin, isolated lang. Anong ibig sabihin? Diba alam nyo ang high blood pressure, diba? Ang normal is one twenty over eighty. Tinuturo ko sa inyo. Paglampas ng one forty o lampas ng ninety, sinasabi natin may high blood. Pero itong kondisyon na ituturo ko, kakaiba. Paano kung isang numero lang ang may high blood? Paano kung yung una lang ang mataas? Yung one forty ka lang lampas. Paano kung yung pangalawang numero lang ang mataas? Anong ibig sabihin nito? Nangyayari to. Iba ang gamutan dito. Okay, explain ko ah. Kinig lang kayo maigi. For example, ang blood pressure ay one eighty over seventy. Oh, one eighty ang taas. seventy normal. Ano tawag doon? Ang tawag doon, yung unang number lang mataas eh. Kaya tawag doon, isolated systolic hypertension. Ibang tao yon, ibang dahilan yon, ibang gamutan doon. Sa pangalawa namang sitwasyon, yung unang number normal, one thirty. Yung pangalawang number sa baba ang mataas, one hundred. Palagay natin, one thirty, one hundred. Okay yung una, yung pangalawang mataas. May alam pa ako ng mga one forty over one ten. Yung one forty, borderline. one ten, sobrang taas. So, bakit ganoon? Pag yung ibaba naman ng mataas lang, ang tawag doon, isolated diastolic hypertension. So, bilang internist, bilang cardiologist, ito talaga linya namin. Iba-iba to, iba-ibang gamutan. Kailangan po makinig kayo. Okay? Unahin natin yung mataas yung ibaba. Okay? Yung, yung one forty, one ten. Yung mga one thirty over one hundred. Ang tawag dyan, isolated diastolic hypertension. Yung pangalawang numero ang tumataas. So, ang blood pressure, dalawang numero. Yung systolic, yan ang number pag ang puso bumobomba. Pag contract ng puso, yung contract niya, yun yung malakas. Pag yung puso nakarelax in between the beats, yun yung mas mababa. Yun ang nakukuha natin dito. Yung una pati yung pangalawa. So, one twenty eighty ang normal. Ito, mataas lang yung ibaba. Let's say, tulad nga na example ko, one thirty over one hundred. Yung one hundred, sasabihin na iba, Dok, kailangan ba ako matakot? Yung, yung over ko lang ang mataas eh. O, explain ko sa'yo, kailangan tayong matakot kahit yung over lang. So, sino at papano tumataas yung pangalawang numero lang?
Ang nagkakaroon ng is-, uh, uh, isolated diastolic hypertension ay mga kabataan, mas bata. Yung ganito ang blood pressure karamihan sa inyo, edad thirty years old, edad forty hanggang fifty lang. fifty and younger. Usually, lumiliit yung mga arterioles, eh, maliliit na arteries. So, mas bata yon, mas excitable, minsan yung iba may nervyos, mas matataba sila na mas bata. Pwede rin may mga sakit, mga kidney disease. Yung mga may kidney disease na bata, ganyan ang, ah, blood pressure. Yung mga may obesity, may sleep apnea, yan din ang blood pressure. Alcoholic, mataas ang triglyceride po, pwede din. Yung mga dating may sakit sa puso na bata pa, okay? Mga lalaki, mas prone magkaroon ng diastolic hypertension. Tulad na sinabi ko, pwede nyo po i-comment yung blood pressure nyo, yung mababa ang mataas. Ang na-, usually nakikita ko, <clears throat> mga one thirty, one hundred, yan ang mga mas common. So, ano ang komplikasyon nito? Ang komplikasyon pag yung isolated diastolic hypertension, pareho din sa komplikasyon ng parehong mataas. Yung parehong mataas, palagay natin one eighty over one ten. Ayun, eh, normal high blood yun, parehong mataas. Complication is still the same. Heart disease, heart attack, heart failure, irregular heartbeat, barado yung mga ugat sa, sa paa, peripheral artery disease. Pag nagka-complicate na, doon ng, siyempre, heart attack na, masakit dibdib, ah, hinihingal. <clears throat> Ngayon, <clears throat> kung meron kang isolated diastolic hypertension na yung mababa lang mataas, ano sintomas? Alam niyo ano sintomas? Wala. Walang sintomas. Karamihan walang sintomas. More than fifty percent walang sintomas. Actually, ninety percent ng taong <clears throat> ninety percent ng taong ninety percent ng taong may, ah, isolated diastolic hypertension, hindi nila alam may mataas yung diastolic nila. Tapos, almost eighty percent sa kanila hindi ginagamot. Kasi minsan yung doktor hindi rin ganun ka-aggressive gumamot, sabihin, ah, yung isang number lang naman mataas, eh, hayaan muna natin. Pero hindi po tama yon. Dapat ginagamot. Okay? Merong mga gamot na mas bagay sa isolated diastolic hypertension. Pag yung second number, di ba? Anong gamot bagay? As usual, yung tinuturo ko sa yung favorite ko na pinakamalakas na gamot na, di ba? Yung lagi kong tinuturo, generic yun. Wala man tayo na-endorse, eh. Generic. Amlodipine.
Diba? Calcium channel blocker ang first choice para kung mataas yung mababa. Amlodipine, felodipine, lacidipine, whatever. Second and third choice, yung mga pril, enalapril, captopril, lisinopril. Third choice, yung mga sartan, losartan, valsartan, telmisartan. So, yan ang mga babagay. So, tandaan nyo, pag yung ilalim mababa, yung, yung mababa ay mataas, yung second number, ginagamot. Huwag papabayaan. Okay, pareho din yung komplikasyon. And usually, sa kabataan, forty, thirty years old, may kidney problem, mas excitable, mas overweight, sila yon. Itong kabilang, uh, situation, pabaliktad. Yung unang number naman ang mataas. Oo. Oh, meron dyan mga, meron pa nga two hundred over eighty. Ang taas nung una, pero yung pangalawa, normal. Meron dyan ako, one seventy over sixty. May ganon. one seventy, ang taas oh. Ay, yung sixty, ang baba naman. Ano gagawin? Pag binigyan ng gamot, baka lalong bumaba. Yung sixty, baka bumaba, natatakot. So, gagamutin, hindi gagamutin, tuturuan ko kayo. So, yung kanina, sabi ko sa diastolic hypertension, gamutin. Kailangan gamutin. Kailangan ibaba yung second number. Pero dito sa isolated systolic hypertension, sino ang tinatamaan nito? Okay? Ang tinatamaan nitong one eighty over seventy, yung malayo yung numero, ay matatanda naman. Opposite to. Usually senior, usually above sixty-five, sixty-five, seventy years old. Mas matatanda, mas tumataas yung una, mas bumababa yung pangalawa. Kasi kasama to sa aging. Pag tumatanda tayo, tumitigas yung mga arteries natin. Pag tumitigas, so matigas siya, meron ng bara-bara. So pag bomba ng puso, masikip. Kaya ang taas ng unang number. Tapos, kasi nga yung mga arteries natin hindi na elastic, baga sa goma, hindi na malambot eh. Matigas na siya eh. Kaya pag relax ng puso, eh, mahina na rin siya. Hindi na siyang nagko-contract masyado. Kaya yung second number naman, mababa masyado. Kaya ang B P, one seventy over sixty. Meron pa nga dyan, one fifty over fifty. Meron ganun na, fifty na lang yung... Dahil ang taas nung difference nung una at pangalawang numero, tawag namin dyan pulse pressure. Ang lakas din ng pulso nila. Ang taas ng pulso nila. So, nangyayari yan sa may edad. Bukod sa may edad, ano pa? Anemic.
Pag anemic kasi, kulang ka sa dugo, sa oxygen, sa nutrition, nahira. So, kulang ang oxygen ng katawan mo. Gagawin ng puso, bobomba ng malakas. Pag nabomba ng malakas, eh ganyan na naman, isolated systolic hypertension. Mataas yung una, mababa yung pangalawa. Hyperthyroid, di ba? Pag hyperthyroid, palpitation, lakas ng kabog ng puso, ganun din. Mataas yung unang numero, mababa yung second numero. Mga diabetic, pwede rin. No? Obese, pwede rin. Maalat kumain, pwede rin. Okay? Ano komplikasyon nito? Pareho din eh. Oo, pag mataas man yung una, yung pangalawa o pareho, ay pareho ang komplikasyon. Heart attack, stroke, ganun pa rin, nagbabara pa rin. May sintomas ba ito? Pag unang numero, tulad na sinabi ko, karamihan walang sintomas. Karamihan wala. Pag sumakit na yung batok, medyo ano na yun. Medyo parang mas serious pa yun. O mas swerte nga kung may symptoms, magpapacheck eh. Pero usually, karamihan walang symptoms. Tsaka nagbabara na. Okay? Tapos, ito mahalaga, ano ang gamutan? Okay? Iba ang gamutan dito. Sa isolated systolic hypertension, first number mataas, second number mababa, usually sa senior to, fifty, sixty, seventy pataas. Ang number one choice nyo, as usual, ang favorite ko, amlodipine na naman. Lagi ko sinasabi sa inyo, di ba? Pinaka magandang gamot, favorite ng cardiologist eh. Kasi malakas talaga siya. Oo. So, yun pa rin ang first choice mo. Amlodipine o kung gusto mo felodipine, first choice for isolated systolic hypertension. Pinaparelax nitong mga amlodipine, calcium channel blocker yan, yung artery para lumuwag. Ano second choice? Pwede yung mga pampaihi konti. Pero, pero sa Pilipinas, ayaw natin masyado ng pampaihi kasi mainit na eh. O, pinapawisan na tayo, baka bumagsak ang potassium. Tapos dito sa isolated systolic hypertension, may mga gamot na mas ayaw natin. Pwede rin ibigay pero mas mahina sila, less efficacy, less effective. Ito yung mga losartan, valsartan, mas mahina. Tsaka yung mga pril, enalapril, captopril, lisinopril, mas mahina. Diba? Lagi ko naman sinasabi sa inyo, mas mahina talaga siya. Ibig, anong ibig sabihin mas mahina? Kung ang B P mo two hundred over eighty, tapos bibigyan mo ng losartan o enalapril, eh, hindi, hindi bababa. Bababa lang konti, baka ma-stroke pa rin yung tao, di ba? Kaya pag ganito, gusto mo amlodipine, five milligrams, ten milligrams. Pag hindi nakuha, tsaka mo combine ng iba. Kasi mas malakas yung isa eh. Gusto mo makontrol. Isa pa, sa may edad, Uh, tama yung ayaw natin masyado ibaba yung blood pressure. Pero pag ganitong one eighty over eighty, kailangan mo pa rin ibaba. one eighty is too high. Uh, siguro kung ayaw mo ibaba ng one thirty, kahit mga one fifty o one forty, at least maibaba mo siya. Kasi hindi natin alam kung kailan tataas eh. Uh, isa pa, kailangan i-check nyo yung blood pressure. Pag pagod, pag nakarelax, pwede sa umaga. Sa umaga, dapat chinecheck ang B P. Umaga o gabi. Mas delikado sa umaga. Maraming namamatay sa high blood umaga. Marami na stroke umaga. Lahat ng taas ng B P sa umaga. Bakit? Ay pagkagising, mataas ang cortisol, uh, bagong adrenaline, di ba? Maaga eh. Nandun lahat yung energy, nandun tumataas ang B P. Kaya na-stroke karamihan ng tao umaga, mga five A M, six A M hanggang nine A M. Yun ang highest incidence eh. Kaya doon rin chinecheck yung B P, doon tumataas. Kaya itong mga gamot, mas maganda nga sa gabi iniinom. Pag sa gabi, at least sa umaga, controlled ka. Kasi kung sa umaga mo ininom, tapos eh, pagdating ng next day, wala nang epekto. O, tapos maha-high blood ka ng alas singko ng umaga, eh tulog ka pa nun eh, hindi ka naman makainom ng gamot. So malilate ka na. Diba? Malilate ka na sa gamot. Meron kasing morning hypertension eh. Okay? Malinaw ba? Pakiulit na lang kung hindi malinaw sa inyo. So yun po. Kung tinatanong nyo, paano kung parehong mataas? Wala tayong magagawa. Talagang super high blood ka, parehong mataas eh. So ano magagawa para ibawas yung high blood? Wala eh. Umiwas sa pagkaing Pilipino. <laughs> Yun naman eh. Anong pagkaing Pinoy? Sobra tayo alat magluto. Super. Yung mga restaurant natin, minsan gusto ko nga mag-complain eh. Talagang, uh, hindi, mababait yung mga waiters, di ba? Mababait sa akin, ang daming binibigay na ulam sa akin lagi. Kaya lang, ang alat natin gumawa. Ang timpla, sobra alat. Talaga. So yung salt, pag sobra ka salty talaga, lalampas tayo sa two, ano to, two thousand milligrams in a day, ma-high blood ka. So low salt talaga ang number one. Bawas timbang, bawas stress, syempre, sigarilyo, alak, tigil, di ba? Tapos syempre itong mga gamot napakahalaga. So wala tayong choice, kailangan natin to. So nakita nyo ha, yung unang number mataas, pangalawang number mataas, parehong mataas, amlodipine pinaka-recommended nila, calcium channel blockers. Ma- pang, pang B P siya eh.
Tapos itong mga iba, pwede siyang second choice. Itong mga losartan, valsartan. Tapos yung iba, yung mga metoprolol, uh, propranolol, parang tulong lang siya. Pero kung gusto niyo talaga makontrol ang B P, ito gagawin natin. Sana po nakatulong to. Comment nyo na lang, tapos kung meron pa akong hindi top, topic na hindi nakita. So ang pinaka-lesson, yung kahit yung second number lang mataas, one thirty over one hundred, kailangan, kailangan gamutin. O, yung doktor kailangan gamutin. O, baka minsan nakakaligtaan. Kasi baka sabihin one thirty lang yung una eh, ba't ko pa gagamutin? Yung second lang, pareho eh. Parehong deadly. Ito, oh. Two times the risk of heart attack and stroke eh. Pareho rin eh, wala eh. Pag yung una mataas, pwede mo sabihin, ay matanda lang siya, mataas yung una, baka bumaba. Pero pag yung unang number mataas, eh, kailangan mo pa rin ibaba konti. O, siguro yung pagbaba mo lang, mas suwabe lang konti. Diba? Mas, mas konting suwabe. O, yung dosis ina-adjust na mas suwabe para maibaba mo lang konti. Okay, saan po nakatulong tong video? God bless po. Share po natin.